Morning guys, tara mag-fishing tayo. Tayo ngayon sa Port Chalmers. Tayo ngayon. Tara guys, dito tayo. Let's go, mga lods, unang hagis. Tingnan natin kung may kumagat dito. Medyo tahimik yung ano, sapa. Tingnan lang natin kung may nakagat. Unang cast natin, wala. Papalit pala tayo ng ano. Yung may pain na ano, manok. Pain na manok. Pala yung gamit natin. Yan, may extra pa akong ano, reel, tsaka yan, mga sinker, lure, may tali pa. Kompleto yan. Try natin yung ganito. Apatan. Apat na sima. Yun, subukan natin ihagis, mga kaibigan, kung obra kaya. Mahaba.
Hirap yan. Dali yata. Ang dali. Kuha siya. Ano kayang isda ito? Ayun. Sabi ko na eh. Siya, mga kaibigan, oh. Kinagat niya agad. Mas maganda pala yung ganito. Mas mabilis kumagat yung mga isda. Hirap tanggalin ang sima. Bilis, di ba? 1-0. Hagis ulit. Uko, maliliit. Dalawa maliliit na naman, kaso maliit. Undersize. Legal size daw eh. Pero kunin ko na. Uwi na tayo. Lugi sa nahuli kasi nakalima din na malalaki. Ah, bali anim pala. Malalaki. Libre na yung pang-ulam ng dalawang araw. Diba? Ganun ang diskarte rito kasi kailangan kung pwede kang magkalibre ng pang-ulam-ulam, dumiskarte ka kasi mahal din ang mga bilihin dito eh. Wala akong pasok ngayon, pero yung partner ko may pasok siya eh. Kaya ako lang solong lumakad ngayon.
Mamaya pagdating, siya ang maglinis ng nahuli ko para ano, kasi ulam din naman namin dalawa to eh, kaya siya na lang maglinis. May ipit yata dito. Diyan yung namimingitan namin palagi sa may Port Ramos. Dito sa pier. Pero ngayon, yung pinagbingitan ko doon sa, ano, malayo. Kasi matumal ang bingwit dyan pag araw eh. Gabi ang maganda dyan kasi maraming lumalabas na iba't ibang klaseng isda. Pero pag ganitong araw, matumal, maungot yung mata mo dyan. So hanggang dyan lang. I-update ko na lang kayo sa susunod.